Doc Willie Ong, kumusta na po kayo? Naalala niyo po ba ang iyong ginawang panalangin noon na nabasa ko po sa iyong Facebook page, yung Salamat po Panginoon? Pasensya na ho kayo, ginawan ko po ng kanta o melody po ang isa pong panalangin na akin pong nakita sa iyong FB page noon. Matagal na po yon, pero ito po akin lang pong kakantahin po ang akin pong ginawang melody. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng oras. Bantayan mo po ako at ang aking pinakamamahal na pamilya. Anumang unos at bagyo ang dumating sa buhay namin. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng oras. Bantayan mo po ako at ang aking pinakamamahal na pamilya. Anumang unos at bagyo ang dumating sa buhay namin. Amen. Doc Willie Ong, magpagaling po kayo, laban lang po, kapit lang po ng patuloy sa ating Panginoong Diyos. Receive now the healing power of God in the name of Jesus Christ of Nazareth by the power of the Holy Spirit. Gagaling ka po ayon sa iyong pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Salamat po sa Panginoon.